Panginoon kong Diyos, lumalapit ako sa Iyo ngayon nang may mapagpakumbabang puso at pusong durog dahil sa aking mga kasalanan. Inaamin ko na ako'y nagkasala laban sa Iyo, sa aking mga iniisip, sa aking mga salita, at sa aking mga gawa. Marami akong nagawang hindi ayon sa Iyong kalooban. Patawarin Mo ako, O Diyos, at linisin Mo ako sa lahat ng aking karumihan. Ibalik Mo ako sa landas ng katuwiran at pag-ibig Mo. Panginoong Hesus, nagpapasalamat ako sa Iyong krus at sa Iyong dugong ibinuhos para sa aking kaligtasan. Alam kong sa pamamagitan ng Iyong sakripisyo ay napatawad ako at nabigyan ng bagong buhay. Tinatanggap ko ang Iyong pag-ibig at biyaya. Puspusin Mo ako ng Iyong banal na Espiritu at baguhin Mo ang aking puso upang mamuhay ako ayon sa Iyong katotohanan at kabanalan. Amang nasa langit, turuan Mo akong lumakad sa liwanag ng Iyong salita. Tulungan Mo akong iwan ang mga daang madilim at sumunod sa Iyong mga utos. Bigyan Mo ako ng lakas upang maitama ang aking mga pagkakamali at matutong magpatawad sa mga nakasakit sa akin. Naway maging patotoo ang aking buhay ng Iyong kabutihan, habag, at kapangyarihang nagpapabago sa mga puso. Nagpapasalamat ako sa Iyo, Panginoon, sapagkat ang Iyong awa at kapatawaran ay higit kaysa sa aking mga kasalanan. Inilalagak ko sa Iyo ang aking nakaraan, kasalukuyan, at kinabukasan, na may tiwala na gagawin mong bago ang lahat sa aking buhay. Purihin ang Iyong banal na pangalan magpakailanman. Sa pangalan ni Hesukristo, ang aking tagapagligtas at manunubos, ako'y nananalangin. Amen.